Ang dami, oh.
May karpa pa.
Saan? Ayun. Ano ko? May bato.
Ang laking ano?
Ano ko? Ang lalaking bato.
Pagong. Oh. Mas maganda yung habang
Sinasandok mo, mare ka.
May kangkong pala dito. Yun, what's up mga kafengyo? Magandang umaga sa ating lahat. At ngayong araw ay nandito na naman tayo sa ilog para maglambat ng ating ulamin. Siyempre, kasama pa rin natin si Tunying, mga kafengyo.
Ayun oh, what's up mga katunying?
Ayan. Suportahan po natin si Tunying, mga kafengyo. At yun, umpisa na natin para mabilisan lang tayo kasi sobrang init ng panahon ngayon.
Mas mainit pa sa hot. Nalalaglag yung ating short. <laughs>
Yan.
Nandun na ni Kapenyo yung malupitong hagis.
Para isang hagis lang tayo mga kapenyo, kailangan bumuka to. Ito na.
Ayun oh, eh. Bilog na bilog.
Tignan mo. Ang dami nito. Ayan na nga. Ang alamat.
<laughs> Ang alamat ng sabit. Sumabit?
Hindi. Isda yun.
Uy! Tatalunan na sila. Ay!
Ay, hindi ko maghagis eh.
Takot. Ang dami oh. Grabe oh. Kumukulo yung tubig. Ano? Grabe, ang dami oh.
May karpa pa.
Saan? Ayun. Ano ko? May bato.
Ang laking ano?
Ano ko? Ang lalaking bato.
Pagong.
Uy! Ito na.
Yun. Grabe naman yung huli natin oh. Ang daming bato oh.
Karpa. Buntis ba yung karpa? Hindi.
Kuhanin natin yan.
Kuhanin natin, siyempre. Hindi buntis eh. Bihira lang tayo makakuha ng karpa na hindi buntis, no?
Nung ano mga kapengyo, nakakuha kami ng karpa na ano, buntis.
Ang laki.
Kasi no choice na kami. Di niluto na namin siya. Tapos, nung naluto namin, sa sobrang dami nung itlog, isinami namin dun sa ano, paksiw.
Sarap nun.
Grabe mga kapengyo, nung nakadami kami ng kain ng itlog, nahilo kami.
<laughs>
Siguro malakas sa ano yun.
High blood.
Oo, yung itlog.
Nakakahilo din pala yung itlog ng ano, karpa pag ano, sobrang dami. Sobrang dami mong kakainin. Ay, ang gagawin natin, ilalapag muna natin siya dito. Para, oo.
Isang pulot mamaya.
Kasi yung lagayan natin ay ano, kada isa suksok, kada isa suksok, hindi kagaya ng basket na nakabuka na agad.
Shushoot na lang.
I-shoot mo na lang. Yun, kailangan mo munang ibuka bago mo i-shoot. Kaya, hayaan, mamaya na lang. Para isahan.
Pupulutin na lang mamaya.
Oo. Pulutin na lang mamaya. Ayun oh, ang dami oh. Ito bang gagawin natin dito?
Mapalag pa yung karpa oh. Laki ng karpa. Laki pa ng mga tilapia. Bukang-buka ba naman? <laughs>
Sapul yung ano eh.
Lalo kapag hindi nakapulupot yung sa ano, sa may bandang taas, di ba parang nakaikot-ikot yung ano?
Aray! Oo nga.
Naku, nabinyagan.
Ano
Aray ko.
Pulutin natin ito mga kapatid. Yung kagandahan dito sa ilog ng Taiwan mga kapenyo.
Libre isda.
Pag nagutom ka, huwag ka nang pumunta sa city. Magugutom ka lalo. Pumunta ka dito sa ilog.
Probinsya. Sa ilog.
Pumunta ka dito sa ilog.
May ano, bossing, yun yung bagong tubo na ano, upo.
Ah, ano yan? Upo?
Yun, parang gundol.
Ay, oo. Meron na naman tayong aabangan. Ay, aabangan na. <laughs> Hindi pala natin aabangan kasi kami kasi mga kapenyo, kapag nakakakita kami ng gulay dito, pag wala pa siyang bunga, nahayaan lang namin muna dyan.
Palaki muna siya.
Oo.
Kaya dito sa ilog ng Taiwan is meron kang mga makukuhang gulay-gulay pagka nakachempo ka.
Oo. Oo. Saka walang nagmamay-ari.
Kusang tumutubo, no?
Oo. Kaya kami, basta may pumunta dito, tapos naabutan niya na may bunga yung ano, sige, kuha lang, okay lang yun. Kasi siya yung ano eh, siya yung natapat sa kanya na may bunga.
Oo.
Kaya yun. Pero pag may natira naman at kami naman nakakita, kukuhanin din namin mga kapengyo. Kasi siyempre,
Share, share.
share huwag natin angkinin lahat. Sorry. Oh, ano naman yan, nagtatalunan sa harapan ko. Hmm?
Ang dami, no? Lalaki.
Uupo na nga lang ako eh.
Yun yung natanggal ni Kapenyo.
Ha?
Mamaya pupulutin na lang niya.
Uupo na natin yung mamaya.
Ang dami po.
Ha?
<laughs> Ang dami pa.
Dami pa nga eh.
Ayun na yung nahuli ni KAFENGYO.
Dami no.
Isang hagis lang yan pero talagang sold na sold.
Isang hagis lang, inis ka na.
<laughs> Isang hagis lang, inis na. <laughs>
Isang hagis lang na inis ka.
Diba? Ay, may itlog ng isa KAFENGYO.
O saan?
Ay, yun.
Saan? Ito?
Hindi, yung katabi niya, yung sa harapan niya. Isa. Yung nasa napatungan niya. Yan. Yun, oh. Yun, may itlog. Kapag may itlog, pakawalan.
Lalaki. Ah. Naniwala ka ba doon? Pag may itlog.
Lalaki.
<laughs>
Oo. <laughs> Medyo nag-loading ako dun, ah. Ibang itlog pala yun. Exotic egg pala yun. Natuto eh.
Pag may itlog. Pinakamaalat na itlog sa buong mundo.
Pabili po. Ano yun? Ate, may itlog ka? <laughs> Meron. Sayang, ang ganda mo pa naman. <laughs>
<laughs>
Sayang daw, ang ganda pa naman niya.
Maganda ata. <laughs> Bakit na si cameraman. <laughs>
Ang itlog.
Grabe naman kasi yung nahuli ko. Grabe.
<laughs> Ang dami.
Palitan na natin to, bossing. Palitan na natin tong lambat mo na to. Palitan.
Next month o next week?
Ikaw. Ikaw ang magdidesisyon.
Mamaya.
Pag mamaya.
<laughs>
Di pa ako ready. Wala pang sahod eh.
Mamaya agad eh.
Wala pang sahod sa ano.
Wala pang pambili.
Mabili.
Next month.
Kasi kahit maliliit lang yung gagamitin natin dito na ano, makakahuli pa rin na siya ng malaki, kaya maliit na lang para kapag nagtanggal tayo, hindi tayo abutin ng ano.
Makakahuli pa rin. Pagpag na lang, no? 10-10.
Oo,
<laughs> Wala na daw siyam-siyam, sabi ni Katropa eh. Ay, nakakamiss din si Katropa, no? <laughs>
wala na siya.
Wala nang joker.
Katropa eh.
Practice tayo mag-joker.
Malupit mag-joke yun si Katropa eh. Yung mga hindi nakakatawa, nagagawing patawa. <laughs> Napapatawa niya ano. Tagal namin nagsama noon. Tignan mo talagang Hindi rin siya umalis sa tabi ko eh.
Nakakahawa yung tawa niya eh.
Tumawa pa naman yun. Inis na inis ka na daw siya, tumatawa pa.
<laughs> Tawa pa rin.
<laughs> Tumatawa pa rin.
Hindi ko alam kung tinatawa na eh.
Napaupo na si
<laughs>
Napaupo na si Katujing sa ano eh. Pag-aantay. <laughs> Parang wala na nga rin akong lakas magtanggal. <laughs> Wala na rin akong lakas magtanggal ng ano eh.
Wala na lang, sasalampak na din si KAFENGYO. <laughs>
Diyos me. Diyos me.
Ang dami pa rin pala sa loob oh.
So ayan mga KAFENGYO, ito na yung ano natin. Nahuli natin. At nakajackpot pa rin naman tayo sa isang hagis. Kaya isasako. Ilalagay na natin sa lagayan natin nang makauwi na tayo. Para uy, makapagluto na tayo. Ano? Kinuha ko na pati maliliit.
Pangpaksiw.
Paksiw, prito, daing. Halo-halo na.
Adobo. Putsero. Ginataan.
Sinigang. Kari.
<laughs> Tilapia.
Igado. Tilapia igado.
Dinuguan.
Minatamis. Ano? Meron tayo.
Lahat ng putahe.
Woo! Yan. Pupulutin na lang yung huli. Ayaw pa magpapulot.
Nanunusok pa no.
Nanunusok. Aray. Aray. Patigasin mo. Aray. Patigasin mo. Sabi mo. Bato.
<laughs> Bato.
Sabi, o matigas na yon. Oh,
Ba't ba kasi pinatigas eh? Ay, kaya mo yan, KAFENGYO. Konti na lang.
konti na lang. Konti na lang, talagang lulubog na ako.
Ano?
Ay! Diyos me. Ay. Inabot din ako ng 30 minutes ata sa pag, ano, no?
Wala pa naman, 20 minutes pa lang naman. <laughs>
Kulang pa 10 minutes. Abot yung 10 minutes.
Wala pa ng 10 minutes.
So ayan mga kapengyo, tapos na tayong maglambat at magtanggal. Oh!
Ang dami oh. Isang sako, 20 kilos.
Mga 20. So maraming maraming pong salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin, sa lagi niyo pong pagsubaybay sa aming mga ginagawang video. Hindi ko man po kayo maisa-isa, ay labis-labis po yung pasasalamat namin, pasasalamat ko sa inyong walang hanggang suporta. Okay. So ayan mga kapengyo, nandito kami ngayon sa bago nating paglulutuan kasi yung spot namin nandun. Doon sa kabila. Ginamit nila mga kapengyo, yung dami ng kalat. Ginamit ng mga, hindi namin alam kung anong lahi. Hindi naman namin masaway gawa ng siyempre di natin sila kilala. Tas marami sila. Mamaya kung ano pa yung gawin nila. Siyempre mga kapengyo.
Kalat-kalat yung mga ano, bote ng ay yung lata ng beer.
Oo. Kaya hinayaan na lang natin sila doon na doon na lang muna mag-stay. Tapos dito na lang kami. Yung spot namin, dito na lang kami magluluto ng sarili namin. Pero magkalapit lang kami mga kapengyo nandun. Ginagamit din nila yung mesa namin. Kaya yun, hayaan na lang natin sila doon mga kapengyo. Next time na lang, itatago na natin yung mga ano natin doon para hindi na nila maano. Kasi tayo yung may-ari pero tayo yung hindi nakakagamit. Kung Pilipino sana yung mga nandun mga kapengyo, madali lang kausapin para masabi natin yung gusto natin. Pero ibang lahi mga kapengyo.
Oh, tapos yung mga kalat nila yun. Oh.
Oo, baka hindi rin kami magkaintindihan. Iba pa yung ano, kaya para iwas na rin sa gulo. Yan.
Mababait tayo.
Oo, kaya dito na lang tayo.
Tayo yung mabait kaya tayo mag-adjust.
O ayan mga kapengyo. At ilalagay na natin yung kamatis. Yun. Papakuluan muna natin mga kapengyo, tapos si Katunying ng nililinis yung aming hinuli para makakain na kami kasi tanghali na. Lalagyan natin siya ng asin mga kapengyo. So nilalagay na natin mga kapengyo para makakain na tayo.
Yung tinatago mo.
Ano na tago?
Yung ano, cellphone mo. Lalagay na natin yung ano mga kapengyo, talong. Tapos mamaya lalagyan natin siya ng kamote.
Cellphone?
Yung patungan niyan.
Ah.
Kasi mga kapengyo, dapat kami yung may mesa. <laughs> Pero siyempre mabait tayo mga kapengyo, ayaw naman natin silang masaktan. Kaya <laughs> oh, adjust na lang tayo para wala ring ano mga kapengyo, kasi ibang lahi naman yung gumamit.
Adjust tayo.
Mahirap naman kung ano, di natin sila kilala, mamaya eh sasama yung loob nila.
Okay lang yan para di sila magtampo.
Oo. Kaya lang yung kalat nila, daming kalat.
Kaya nga yung mga pinag ano nila ng beer.
Naginuman sila dun mga kapengyo. Tapos nakakalat lang yung mga beer. Sana tanggalin nila pag umalis na sila dyan.
Kasi kapag kami yung gumagamit dun, malinis na iniiwan namin.
Okay. Lagay na natin yung sili mga kapengyo. Tapos meron pa tayong kamuti.
Kamote. Naglambat ka Lodi, sabi ni Katropa eh. Oo nga pala yun. <laughs> May plato tayo. Ano? Ay.
Lalagayan natin ng lemon mga kapengyo para
Mas masarap. May pampaasim.
Kaya lang ayaw niya. Ayaw niyang mapiga. Ito, go.
Po sentral ng kagubatan. Hindi mainit yan.
Hindi. Kasi ko.
Thank you. Yup.
Habang pinapausukan ta, ay, di pa pala. Tinatanggal ba to?
Ikaw, kahit. Pero hindi natin maghugas.
Ah, hindi kasi ako sanay eh.
Asan yung kutsara? Doon ang kutsara natin eh. Sige.
Isa lang kinuha ko.
Kasi mainit ang sabaw.
Sobrang gutom na mga kapengyo, pero siyempre bago tayo kumain, pray muna tayo. Antayin natin si Kunying, the legend.
Pray.
Okay. Pray na tayo. Lord, maraming maraming pong salamat sa araw na ito na pinagkaloob mo po sa amin, sa pag-iingat po sa amin, sa pangingisda, sa paggabay mo po sa amin at sa aming mga mahal sa buhay. Ingatan mo po sila palagi at ang aming mga viewers na patuloy na sumusubaybay sa amin. Maraming maraming pong salamat sa lahat-lahat, Panginoon. Amen. Yun.
Let's eat!
Eat, eat, eat! Talaga. Wow! Talong pa more.
Kumukulo pa yan.
Ito yung masakit.
<laughs> Kumakain ka na nga, pinapayak ka pa.
Mas maganda yung may ano mga kapengyo, may thrill.
Thrill.
Hindi yung puro sarap. Oh. Mas maganda yung habang
Sinasandok mo, mare ka. Yan.
Ay. Mangan tayo, apo. Mangan tayo amin. Awan labas na.
Ay! Yun oh.
Grabe naman yun.
Parang buto ng ano yun ah, baka. <laughs>
Akala ko ano, bakal.
Tinik pala.
Tinik pala. Kasabihan ng mga Ilocano na matatanda mga kapengyo. Huwag mo daw gaganituhin yung plato. Alam niyo kung bakit? Kasi maghihirap ka daw. Pinapasan mo daw yung hirap pag inaano mo yung plato.
Paano ganito dapat?
Ganyan.
Gusto mong hindi maghirap, magsikap ka. <laughs> Magsipag.
Kailangan mo magsipag para hindi ano.
Hindi ka maghirap. Worth it din yung pagtiis natin ng gutom. <laughs>
Sarap eh.
Unang almusal to. Tapos alas 12 na.
Yung tawa nila doon, parang huni ng ibon yan, oh.
Mm. Init.
Mainit.
Sombrero ka. <laughs> Parang pinsan ko na. Kumakain na, mainit eh. <laughs> Sombrero ka, sabi niya sa akin. Mainit eh.
Sa amin naman, magkutsara ka.
Kapag kumakain. Mm. Aray, init ng tanong. Grabing tawa naman yun. Saya-saya naman nun. Literal na tawanan mo yung problema yun ah. Ang daming tao ngayon, lalo doon sa baba. Dahil na yung isda.
Libre yung ulam eh. Talagang gusto nila. Lahat ng ano mga kapengyo, gusto talaga libre eh. Hala.
Parang kinikiliti sa paa.
Tawag mo sa si Katropa, sabihin natin na sinama ka namin dito, pumunta ka dito ah.
Tatlo yung plato namin. Kasama ka.
Ano ba?
Sulit.